So ayun po mga boss, meron po tayong tanggap ngayon. Ayan po mga boss, Mio Soul 125. Ayan po mga boss. So bali susubukan po natin i-terminate itong regulator po niya mga boss, kasi nga po is malakas po ang bugso ng kanyang kuryente kaya napupundi lahat ng mga ilaw ng ating motor. Kasi nga po mga boss is malakas po yung bugso ng kuryente. Ayan po mga boss. So bali titingnan po natin kung bakit malakas itong bugso ng regulator po natin. Ayan po mga boss. So bali ito po yung sanhi siguro mga boss, kasi nga po is pinupundi niya lahat ng mga ilaw ng ating motor. So bali pagmasdan po natin itong regulator mga boss at paandarin po natin at itetester po natin kung bakit malakas ang bugso ng ating regulator. Ayan po mga boss. Bali, ito po yung regulator yung dati po niya mga boss, kaya itetester po natin kung talagang malakas po itong bugso ng kanyang kuryente. Ayan po mga boss. So bali paandarin po natin itong motor para sa ganun is malaman po natin kung malakas talaga yung nilalabas niyang kuryente. Ayan po mga boss. Sige sir, paandarin mo itong motor. Ayan po mga boss, so bali umandar na po itong motor. Ayan po. So bali tetesterin po natin para sa ganun is malaman po natin. Ayan po mga boss. So ayun po mga boss, so bali testerin na po natin para sa ganun is malaman po natin kung totoo talaga na malakas po ang bugso na nilalabas itong regulator po natin. Ito po mga boss. Ito po yung regulator po natin. So bali tatanggalin po natin itong fuse ng ating battery. Ayan po mga boss. Tanggalin po natin para sa ganun is i-check po natin kung talagang malakas ang bugso ng ating regulator. Ayan po. So ito po yung fuse po niya mga boss, tinanggal ko na. Tapos tetesterin po natin kung talagang malakas po. Ayan po mga boss, so bali sadyang napakalakas po itong bugso ng kuryente ng ating regulator. Kaya papalitan po natin ito ng bago. Kapag ipo-full throttle po natin yan mga boss, mapupundi yan kasi nga po is malakas talaga ang bugso ng kanyang kuryente. Ayan po mga boss. Pagmasdan po natin kung mapupundi itong ilaw po natin.
Ayan po mga boss. Yun po mga boss, so bali napundi na po itong ilaw po natin kaya malakas talaga mga boss. So ayun po mga boss, so bali tetestingin na po natin lahat upang sa ganun is malaman po natin kung goods na po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. Una po, paandarin mo po muna natin. Ayan po. Ayan po mga boss, so bali umandar na po ito. Tapos yung ilaw po natin. Ayan po mga boss, yung ilaw. Ayan po mga boss. So bali goods na po. Stable na po yung ilaw po natin. Ayan po mga boss. Sa harap po ito. Ayan po mga boss. So bali stable po siya. Kahit binabarurot po natin o kaya pinu-full throttle po natin, ay hindi na po siya mapupundi. Ayan po mga boss. So bali stable talaga. Ayan po. Pati yung park light is good na rin. So yung flasher po natin mga boss. Ayan po yung right po natin, tapos yung left, ayan po. So bali goods na po ito. Ayan po mga boss. So bali ito yung pinalitan po natin mga boss, napakadami. Ayan po. Pundido po lahat ito. Kaya kapag ganito po yung sira po ng ating motor po mga boss, kapag palaging nagpupundi yung ilaw po natin, palitan na po natin yung regulator po natin para sa ganun is walang madamay na marami po. Ayan po mga boss. Para iwas malaking gastos. Kaya ito lang po yung sanhi po mga boss. Ito po. Yung nilagay po natin na regulator po mga boss is e-power. Ayan po mga boss. Yung dating nakalagay po sa kanya is ito po, Quantum. Ayan po. So bali ito yung nilagay po natin para sa ganun is goods po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss. So bali hanggang dito muna itong video po natin mga boss. Kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel at saka Facebook account po mga boss, huwag kalimutang i-like, i-share, follow and subscribe lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan po mga boss. So hanggang dito muna mga boss. Salamat and God bless po sa ating lahat. Ayan po mga boss yung may-ari. Sir, ano po yung masasabi mo itong ginawa po natin? Ayan po mga boss.
Ayos po, ayos.
So goods na goods daw po itong ginagawa po natin. Ayan po mga boss, salamat and God bless po sa ating lahat.